Ngayong panahon ng tag-ulan, pinaka the best na ulam at sabaw, pinikpikan. Simplehan lang natin. Pinikpik, sinunog at saka in-slice muna yung ating karne. Pwede nyong hugasan at pwede ring hindi, depende sa inyong choice. Diretso na ito, lalagyan na ng tubig pampalambot. Isinama ko na yung sun-dried atag o inasin. Kahit kokonti yan ay kaya niyang paputihin yung sabaw. Naghanda na rin ng luya at saka sibuyas. Diretso pasok na yan dito sa kaldero. Abay, yung paminta na hindi gaanong wasak na sabi ni Cordy Boy ay umekstra na rin.
Kurang sandamakmak yung nailagay ko.
Idiretso nating ipasok yan kasama na yung asin. Takluban at palambutin habang tayo'y nagpre-prepare ng ibang mga sangkap. Siyempre upgraded na. Merong sayote, sili na panigang at pechay. Malinis na yung laman loob ng manok, kaya ihalo lang din natin. Nag-uumpisa na ngang lumabas yung mabangong aroma ng atag. Malambot na nga yung karne, kaya ihalo na itong itlog kasabay na ng kanyang sayote.
Yes!
Yung sili, isama na rin. At nang lumambot na yung sayote, ay ihalo na itong finale na gulay, yung ating pechay. Pakuluan lang ito saglit at pwedeng pwede na tayong kakain. At hanggang sa muli, mga kamandirigma, mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!